Other issue, pabor ka ba doon sa panawagan ni election lawyer ah, Romulo Macalintal na i-veto daw sana ni Presidente yung ipinasa ninyo na proposed bill para doon sa postponement ng barangay at S K election and at the same time yung nga nagtakda ng mas mataas ay mas mahabang term ng barangay at S K election? Kasi daw meron nang nangyari noong twenty twenty-three yung ah, case of Macalintal versus Comelec.
Hindi, but okay. Oo, kasi may, may ang ang bago kasing idea rito, uh, if i-fix sa four years ang term of office ng barangay officials at umpisahan na doon sa mga nahalal noong twenty twenty-three.
Mhm. Mhm.
So plus four, twenty twenty-seven. So so necessarily necessarily since twenty twenty-seven, necessarily yung election sa December twenty twenty-five dapat ma-move na yon sa twenty twenty-seven para maging four years nga.
Ah, okay. Mhm. twenty-six. Ah, seven.
Para kasi basta ang, ang main idea, ipapako na natin sa four years ang term ng barangay officials.
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Mhm.
Tanong, kailan natin umpisahan yun? Umpisahan na natin dun sa mga nahalal ng twenty twenty-three.
Mhm.
Kasi abnormally short yung kanilang term eh. Two years lang eh.
Mhm.
So, so gawin ng four. So, uh, nasa sa presidente na yun kasi the power to veto is with the president. So, nasa sa kanya ngayon yun. Oh.
Mhm. So,
But sa mata ko, sa mata ko, uh, hindi naman ako nag-object dun sa sa bill na ito. Sa tingin ko justifiable. Ito naman yung isang example na ano, ah, isang example ito ng mga tignan mo. Consciously, at the time na pinasa namin, number one, hindi, cons- hindi, hindi kami consciously nagpasa ng unconstitutional law.
mhm.
Sa tingin namin, constitutional. Pwede kaming mag- magkamali, no, sa, sa, mm-hmm.
Mhm.
sa pagdating sa Supreme Court. At saka hindi rin kami nagpapasa ng batas na dinadasal namin na i-veto ng presidente. Di ba? What, what what's the point? Di ba? Nagpasa ka ng batas na sana i-veto.
Mhm.
<laughs> So, uh, let it be the decision of the of the president.
President.
Ang ano ko lang, uh, nag, uh, nag-attend lang ako nung last LEDAC eh. Nandun ako eh.
Mhm.
At ang alam ko, ang ang gusto ng presidente, ituloy.
Postponement. Ah, tuloy itong barangay.
Oh, so, so whose, whose will will prevail? Sino ba ang may last touch in, in lawmaking? Oh.
Mhm.
You need a law, you need a new law to postpone or reset the December twenty twenty-five barangay elections. And who was the last touch in the making of a law?
Mhm. So, sorry nang stand ni Presidente during the LEDAC, ituloy.
Yun ang narinig ko eh. Mm, ituloy.
So, nandun yung possibility na i-veto?
Nandun ang possibility na i-veto.